Before kasi kami mag-vacation, gusto namin akyatin yung isa sa clock tower dito. Yung plano namin. Eh kaso hindi lang natuloy kasi nga magbabakasyon kami. So ngayon, ito na yung time para akyatin namin. Kasi tapos na yung bakasyon namin sa ibang part ng Europe. Dito naman sa local, mga ka-all goods. Kaya samahan nyo kami, samahan nyo ako akyatin yung clock tower dito sa Tri-City. Dito sa Gdansk. Hindi mo na tatanggalin sa pagkakasaksak to.
Patanggal patanggal ko.
Tanggalin ko na. Ma-overcharge kasi itong smartwatch niya.
Pwede ba ito suotin?
Kulay pula tapos brown. Iba naman. Ayan. Ay, mukha ka naman turista dyan. Pero ikaw, kung asan ka comfortable, suot mo. Tara na, alis na kami mga ka-all goods. At maglakad-lakad. Day off kasi namin pareho. Day off niya ngayon hanggang bukas. Three days off kasi si partner. Ako two days lang. Tuesday tsaka Wednesday. Nagkataon lang na sabay kami ng off. Pero kadalasan kasi hindi kami nagkakasabay. Yan. Kasi magkaiba na kami ng trabaho at magkaiba kami ng department. Kaya tara na, gala na tayo mga ka-all. Hindi makakasama kasi si Rapi kasi may pasok siya alas singko. Bukas day off niya. Pero hindi ko alam kung saan kami pupunta. Ayan.
Hindi yung kumakatok.
Ewan ko.
Ano?
May kumakatok, buksan natin. Ay ba? Wrong door, wrong door. Ito yung kwarto nila Rapi. Eh, subukan natin istorbohin. Kaso baka may natutulog pa.
Uy!
Uy! Alis muna kami. Lakay.
Sige, sige. Ingat.
Bukas na ang gala natin.
Ay, pasok pa ako bukas.
Akala ko Wednesday off mo.
Wala. Ano ba ngayon?
Ha? Tuesday.
Huwebes.
Ah, oh, Huwebes ang off mo?
Oo, wala. Huwebes. May pasok pa ako bukas, alas sais.
Ayun lang. Sige lakay, punta muna kami.
Ano ba ngayon?
Tuesday ngayon ah.
Oo, nuwebe. Kailan ang nuwebe?
Ah, oo nga, Huwebes.
Huwebes nga pala.
Sige lakay.
Ah, sige, sige.
Magagala ka lang, maglalakad-lakad lang. Sige, sige, sige lakay. Yan. May pasok daw siya bukas, hindi kayo makakagala. Kaya kami na lang ni...
Akala ko off, akala ko off niya bukas.
Hindi, may pasok daw siya eh.
Yung binago yung ano.
Binago yung schedule nyo eh. Kaya kami na lang ni Brown Lady.
Ah, tara na, tara na. Okay. Diba? All goods.
Para naman masasakal ako dito.
Hindi naman. Bakit turtleneck ba yan?
Oo, ayaw ko kasi nagta-turtleneck.
Okay lang yan, panglaban sa lamig. Dito naman ako para yakapin ka rin.
Mm.
Ha, ulo. Alis na kayo mga ka-all goods. Bye-bye. Ah. Ay. Iniwan ako. Kung ano yung suot ko kanina na pumunta ako ng Biedronka, yun pa rin yung suot ko. Pinatungan ko lang ng, ng maong para panglaban sa lamig. Ang lamig na kasi. Pero andito naman si Brown Lady. Nagpapainit sa taglamig. Nyak, nyak, nyak. Maganda ba yung damit na yun? Okay naman siya. Diba? Maganda naman siya.
May mga turista pa din, no?
Para lang kaming turista. Kasi turista naman talaga kami sa Poland eh. Yun nga lang, may trabaho kami. Pero hindi kami taga rito. Ah, silaw, mga ka-all goods. Sakit. Sakit sa mata. Pero kahit masikat yung araw, malamig siya. Ah, mabilis lang ng panahon. Unlike nung nasa Italy kami. Ah, nagpaganda pa eh. Tayo-tayo pa sa ano, salamin. Unlike nung nasa Italy kami, mainit. Dito, malamig. Sa Italy kasi, yung nakausap namin kababayan na matagal na sa Italy, eight months yung summer nila dun. Tapos, ilan, ilang buwan lang yung winter nila. Eh dito sa Poland mga ka-all goods, mas mahaba yung winter season, yung taglamig ba, kaysa sa summer. Kaya sinasakit ako eh. Paglapag kasi namin dito sa Poland mga ka-all goods, sa mismong airport niya, sa may Gdansk, dito lang, malapit sa amin, malamig. Ayun. Yung as in yung parang bumuhos yung, yung yelo sa mukha mo mga ka-all goods. Kaya parang biglang nag-adjust yung katawan mo bigla paglabas na paglabas mo ng air, ng eroplano. Sinasakit na naman yung mga tao, tapos yung mga ka-plat pa ni M, nagka-trangkaso yung iba.
Kaya siya, naha-, nahawa rin. Tapos ako, nahawa rin sa kanya. Ayun, nagkahawaan. Ako kasi yung nagyaya para akyatin yung tower. Pag siya nagyaya, siya yung may sagot nun. Pero pag ako nagyaya, sagot ko. Pero minsan, hati kami. Ganun. Sa budget kasi mga ka-all goods, hati kami. Kunwari, yung sumasahod ako ng thirty, yun. Hanggat wala pa siyang sahod, uh, binabudget namin yung pera hanggang dumating yung sahod niya.
Yun, minsan
Tapos, pagdating na ng fifteen, fourteen, thirteen, siya na yung gagastos nun.
may sahod na siya nun.
Tapos, syempre, may budget pa naman ako nun hanggang katapusan. Yun. Hati na, na kami. Yun. Hindi naman namin as in dinidivide yung budget namin.
Every
Every three days or every two days, bumibili kami ng stock namin. Hindi naman kami nag-i-stock ng isang buwan, dalawang buwan, ganun.
hindi naman
Kasi may malapit naman na grocery sa amin. Kaya binabudget na lang namin yung isang pang isang linggo, ganun. Kaya mahalaga talaga mag-budget. Tulad ngayon, ako nagyayang lumabas. Oh, di sagot ko. Sagot ko entrance. Entrance lang. Tahimik lang talaga kasi ito eh. Hindi ito madaldal na katulad ko. Tahimik siya pag hindi ka pa niya masyadong ka-close. Pero pag naging close mo na si Brown Lady, ayan, mas madaldal pa to sa akin. Pag nasa mood to magdaldal eh. Pero pag ganito, tahimik lang siya. Chill lang yan, no? Chill-chill lang siya. Mukha naman kaming turista eh. Tignan mo nga si Emo, nakapang turista yung cap niya.
yung tower na yun.
Mga all goods. Yun yung akyatin namin. Mura lang naman yung entrance fee. Yung kaplat kasi ni M, na bago lang dito sa Poland, inakyat niya yan. At aakyatin <laughs> namin din ngayon. Yan. Tapos bebe,
Bakit parang walang umaakyat?
eh baka sarado. Ano? Ilang step daw yan?
four hundred, sabi ni Roel.
Ah,
Parehas lang Saint Mary.
four hundred step daw mga ka-all goods. Yan na. Yung kaplat niya kasi nakaakyat na dyan, kaya kami naman. Si Rafi nakaakyat na ba dyan? Ah, hindi pa nakaakyat si Rafi. Kaya Rafi, sorry. <laughs> Uunahan ka na namin akyatin to. <laughs> Hindi ka na namin masasamahan sa susunod na pag-akyat dito. Ah, mga ka-all goods, tara, akyatin na lang natin to mga ka-all goods. Raw, Sabota, Saturday, Tuesday, Wednesday, Tuesday.
Ano ngayon, Tuesday? Na, close.
Ah, close siya pag Tuesday. Yun lang mga ka-all goods. Close siya pag Tuesday. Close. Kaya pala walang umaakyat. So, hindi namin siya maakyat ngayon. Nye.
Ayan. Close siya mga ka-all goods eh. Gusto namin talaga itong akyatin. Ito yung kampana, yung simbahan. Simbahan ba to? Hindi eh. Ang museum mga ka-all goods. Kaso, saklap. Tuesday. Ayan, ito yung araw ng mga pag-open niya. Ayan. Kaso, Tuesday ngayon mga ka-all goods, sarado. Nye. Ayan. Close talaga siya. Saklap. Hindi namin maakyat.
Close siya Tuesday.
Sarado.